Bali dun sa mga nagko-comment, meron na akong ginawang video doon regarding dun sa mga tanong nyo na kung paano naging process ko doon sa pag-a-apply ko. Simula nung nagkaroon ako ng TRC hanggang sa nagkaroon ako ng carte de séjour. May ginawa na akong video na ganun. Kung gusto nyo, panoorin nyo na lang to. Tapusin nyo hanggang dulo. Ako nga pala si Jocel Javier at isa akong OFW na nakabase dito sa Paris, France, at ngayon ay nagtatrabaho ko sa isang hotel. Nagtatrabaho din ako sa isang restaurant bilang isang chef. Shoutout nga pala dun sa mga nag-comment at kung paano yung mga naging process ko, panoorin nyo tong video na to. Ibabahagi ko na ang kailangan mo para may transfer mo ang TRC ng Poland para sa France visa. Number 1, TRC. TRC, kailangan mo yan para may transfer mo yung TRC mo ng Poland para sa France visa. Bukod dyan, kailangan mo rin ng Certificate of Employment na nakatibayan na nakapagtrabaho ka sa Poland. Number 2, work contract. Katibayan niya na may job offer sa'yo o may regular kang trabaho na manggagaling mismo sa employer mo sa France. Number 3, mag-apply sa France Embassy. Mag-apply ka gamit ang online. Pwede mo yung gawin mag-isa basta meron kang mga dokumento na kailangan o requirements para sa pag-a-apply sa online. Ang ginawa ko, nagbayad ako para dun sa mag-aasikaso ng papel ko kasi wala akong idea eh kung paano mag-apply, kung ano yung mga dapat na bigay na requirements. Wala akong idea sa ganun kaya nagbayad na lang ako. Pero nakadepende pa rin sa inyo yon kung ano yung gusto mo. Pwede kang mag-apply ng online na solo ka lang, pwede kang magpaasikaso kung nasa sayo. Bakit ko nga ba sinasabi ito? Sinasabi ko to para magkaroon kayo ng idea para dun sa may mga TRC pa ng Poland na hindi pa na-expire kung sakaling gusto nyo itong mai-transfer para sa France visa. Pagka nagkaroon kayo ng regular na trabaho, stable na trabaho, pakita nyo lang yung best nyo. Malay mo, tulungan din kayo ng amo nyo na magkaroon ng papel, i-provide yung mga kailangan nyong requirements. Kung sakaling sabihin nyo sa kanila na mag-aasikaso kayo ng visa nyo ng France. Bali, hanggang dito na lang. Kung nagustuhan mo tong video na to o kung may napulot ka sa mga sinabi ko, baka pwedeng paki-like at share mo na rin to para dun sa may mga TRC pa na Nagbabaka sakali na gusto rin mai-transfer ng visa. Comment ka na rin dyan sa baba kung nandito ka rin sa France o nanggaling ka sa Poland. Nga pala, may ilalabas din akong merch. Kumbaga inaasikaso ko pa. Salamat sa pagtapos ng video na to dahil naniniwala ako na ang taong may pangarap hindi magpapaawat. Kaya sa susunod ulit, salamat.
Kabayan, hindi papaawat, kahit ilang ulit ang bumagsak, ang puso'y di kailanman bibitaw. Pangarap ko, inspirasyon nyo raw. Kabayan, hindi papaawat.